Ngayon, on the way na kami, Pasubic, Harbor Point. Kaya, Chicser Remix, kita-kits tayo doon mamaya. Sila, kita na si Yuli, nakatulog na kasi medyo na-stress.
We will rock
Ay, pero ngumiti eh. <laughs> Ngumiti eh.
Nung nasa van kami, napansin ni Biboy na ang ganda nung background.
Ang jongas, pre. Sobrang jongas, promise. Parang Hunger Games yung sumisilip sila sa bintana. Promise. Lumabas na yung dimple! Lumabas na yung dimple!
Yung pangalawang stopover po namin, ginawa po namin noon, mag-stretch ng legs kasi siyempre mahaba yung biyahe at siyempre, tinignan namin yung view na napakaganda.
So ito po, nandito kami ngayon, outdoor. Magre-restroom lang dapat talaga si Owy kaso nadaan sa photoshoot. Saglit lang naman to, eh medyo maaga pa naman kami. Yun! Nakakatakot magpictorial do sa gitna ng kalsada. Kasi syempre, may mga sasakyan na mabibilis. Pero syempre, kailangan pa rin safety always. Kaya ginagawa namin, hinantay namin na wala talaga sasakyan na papunta.
Yung feeling na nagpipicture kami sa gitna ng highway, medyo nakakatakot kasi siyempre malay mo may sobrang bilis na kotse. Pero siyempre alam naman namin na may ganun kaya todo alalay kami para safe. At mga bata, don't do it, okay? That's bad.
Kakaibang experience to sa amin para lang mag-photoshoot.
Minsan lang kami makapag-photoshoot sa mga ganun eh. So, hindi ako papayag na wala kaming picture as a group.